So what's up mga repa? Ayan, pauwi pala tayo galing trabaho. Ayan, nandito na naman tayo sa EDSA. Kita nyo ba yung traffic? Ayun oh, namumulo oh, pulang-pula. May naisip lang akong i-vlog. Total nandito na rin tayo sa traffic. Babaran tayo sa traffic ngayon. So yun nga, may naisip akong i-vlog kasi nung nag-post ako nung nakaraan tungkol sa pagpunta ko kay Doc Harvey, ay papakita ko na lang sa screen. Tapos binanggit ko dun yung napakalinis sa makina nung ginagamit kong langis na Petron Sprint 20W50, yung kulay blue. Meron isang Petron Sprint yung kulay pula. Hindi ko pa siya nasubukan pero sabi maganda rin daw yon. Kasi simula nung lumipat ako ng Petron, yung kulay blue na talaga yung ginagamit ko. So yun nga, simula nung nag-post ako noon, ang daming nag-comment, ang daming nag-message sa akin kung saan ko daw ba nabibili yung langis na yun. Kita naman na sa bote mga repa kung saan ko siya binibili. Siyempre sa Petron. Ang masasuggest ko sa inyo, kung gusto niyo talaga ng legit na ganong langis, baka nangangamba kayo na baka peke yung mabili nyo. Siyempre, doon kayo bumili sa mismong branch ng Petron, yung sa mga gasoline station. Pero hindi ko naman sinasabi na huwag kayong bumili sa mga motor shop ha. Siyempre, may mga legit seller din naman tayo ng mga langis. Yung sinabi ko doon sa post ko na ang linis talaga sa makina nung Petron. Totoo yan mga repa, walang halong biro. Hindi siya sponsored ni Petron ha. Hindi ito sponsored ni Petron. Wala pa nga akong kinikita sa pagbablog eh. <laughs> Gusto ko lang i-appreciate yung langis kasi ang ganda niya. Pag bumili nga kayo ng ganong langis sa Petron, sasabihin nila, yung Enduro. Yung Endurong langis. Alam na nila yon pagka ganon. Nasubukan ko na yung langis na yan simula nung nagdinggalan kami. Actually, mag-iisang taon na nga ata siya ngayong February kung tama ako ng pagkakaalala. Parang February 10 ata yon. Doon pa lang sa Dingalan, yung Petron Sprint na ang gamit kong langis nun. So from Taguig hanggang Dingalan, hanggang sa makauwi kami, pabalik ulit ng Taguig.
Hindi man lang nagbawas yung langis ko. Tsaka smooth na smooth pa rin siya kahit galing ng ratratan, kahit galing ng traffic. Tulad ngayon, dito tayo ngayon sa EDSA. Dito lagi ang daan ko pa uwi. Dito rin ang daan ko papasok ng trabaho. Alam niyo naman dito sa EDSA mga repa, sobrang traffic talaga. Pero hindi naman ibig sabihin na kapag ganitong langis din yung gagamitin nyo, eh malinis na rin agad yung makina nyo. Syempre depende yan sa kung paano kayo mag-aalaga ng makina nyo. Syempre kung tamad ka mag-change oil, eh mamomroblema ka talaga. Kahit anong ganda ng langis mo, kung bihira ka lang naman mag-change oil, mapapagastos ka talaga ng malala. Kaya ang sinasuggest talaga na change oil interval, 1,000 to 1,500 talaga. Pero ako, every 1,000 lang ako, hindi ko na pinapaabot talaga ng 1,500. Lagi yan. Basta pagdating ng 1,000, matic change oil agad. Para maiwasan din yung mga namumuong dumi-dumi sa loob ng makina. Nung pinost ko rin yun sa mga motorcycle page, nag-comment doon si Doc Harvey. Aalalahanin ko yung nireply niya doon. Mas advisable yung 20W50 na langis kung air-cooled engine yung gamit mo. Pag sinabing air-cooled engine, tulad nitong Megaforce FI natin, which is wala tayong coolant. So, literal na air-cooled talaga siya. Hindi katulad ng mga Sniper, mga Aerox, may mga coolant yan. Kaya mas okay sa kanila yung 10W40 na langis. Dati ganyan din ang gamit ko na langis, 10W40 talaga. Yung sa PTT ata yun. Kaso, ang na-experience ko lang doon, maganda yung langis. Smooth talaga siya. Pero pagkatagalan kasi, na-experience ko, parang medyo gumagaspang na siya. Yan lang yung na-experience ko doon. Unlike dito sa Petron, kahit ayan, babaran tayo sa traffic, smooth pa rin. Pag binara mo yung takbo mo, smooth. Lalo na sa shifting. Yan ang na-experience ko sa Petron. Hindi ito sponsored ha, mga repa ha. Baka inaakala nyo sponsored to. Hindi pa ako bayad ni Petron dito. <laughs> Sinasabi ko lang yung experience ko kasi syempre pare-pares lang naman tayo naka Vega Force FI. Tulungan lang tayo. Syempre kung ano lang din naman yung nalalaman ko sa Vega Force, yun lang din naman yung sineshare ko sa mga vlogs ko kung napapansin nyo. Di ba yung mga tutorial natin, ayan. Basta yun lang ang masasabi ko mga repa sa langis na to. Goods na goods. Matagal ko na siyang gamit. Lalo na ngayon, ang biyahe ko lagi dito sa EDSA. Kung makikita nyo, laging ganyan nadadatnan ko, sobrang traffic. So ulitin ko, kung tinatanong nyo mga repa, kung saan nakakabili ng langis, sa Petron gas station lang po ako bumibili. Doon lang. Para iwas peke na lang din tayo. Para iwas sakit ng ulo. So ayun lang mga repa, shinare ko lang sa inyo yung tungkol sa langis na ginagamit ko. So maraming salamat. Hanggang dito na lang, hanggang sa susunod na vlog. Ride safe, peace.